Sagittarius, may isang bagay na matagal nang sinusubukang ipakita sa iyo ng universo, at ngayong gabi, oras na para harapin ito. May isang tao na matagal nang nagdadala ng katotohanan tungkol sa iyo, isang pag-amin na maaaring baguhin ang paraan ng iyong pagtingin sa lahat ng bagay. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan ng pakialam, ito ay tadhana, naghihintay ng tamang sandali upang magsalita. Kapag naramdaman mong lumalamig ang iyong paligid o bumibilis ang tibok ng iyong puso, makinig ng mabuti, dahil ang mensaheng ito ay para sa iyo. Ang mga bituin ay nagsisimulang magtugma, ang katotohanan ay unti-unting lumilitaw, at kapag narinig mo na ang pag-amin na ito, wala nang mananatiling katulad ng dati sa iyong buhay. Kapag ang hangin ay tila nag-iba at ang tibok ng iyong puso ay bumibilis ng walang dahilan, Sagittarius, hindi iyon basta pagkakataon, iyon ay pahiwatig, isang banal na senyales. Ang universo ay kumikilos sa mga bulong, hindi sa ingay. Isang kumikislap na kandila, isang biglang pag-alala sa taong matagal mo nang di nakita, isang panaginip na paulit-ulit na bumabalik, lahat ng ito ay mga mensaheng gumagabay sa iyo patungo sa isang katotohanang itinadhana mong matuklasan. Hindi ito basta isang araw lamang, ito ay punto ng pagliko na nakasulat mismo sa mga bituin mo. May isang katotohanan, matagal nang nakabaon sa katahimikan, na ngayon ay dinadala na sa iyo ng tadhana. At habang nakikinig ka ngayong gabi, mararamdaman ng iyong kaluluwa ang matagal nang alam ng iyong puso, na walang lihim na mananatiling nakatago magpakailanman. Kaya huminga ng malalim, pakalmahin ang isip at buksan ang iyong kaluluwa. Dahil ang malapit ng ibunyag ay hindi lang magpapagaling sa iyong puso, gigisingin din nito ang iyong tadhana. Zodiac Energy Reading Sagittarius, ang lihim na malapit ng mabunyag. Sagittarius, ang enerhiya mo ngayon ay mabigat ngunit kakaibang kalmado, tulad ng hangin bago dumating ang bagyo. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang tahimik na hila mula sa universo, yung pakiramdam na may hindi pa natatapos na muling bumabalik sa'yo. Hindi ito guni-guni. Ayon sa mga baraha, may makapangyarihang katotohanan na naghahanda ng lumitaw, isang katotohanang matagal ng tahimik na hinihintay ang tamang oras ng tadhana. Sa iyong kasalukuyang enerhiya, lumitaw ang Three of Swords, barahang nagdadala ng bigat ng mga salitang hindi nasabi at mga sugat na hindi nakita. May isang tao na konektado sa iyo na matagal nang hinahabol ng sarili niyang katahimikan. Ang guilt, pananabik, at mga paano kung ni ay naging anino nila. Gabi-gabi, binubulong ng puso nila ang pangalan mo sa hangin, umaasang madadala ito ng universo patungo sa iyo. At heto ka ngayon, balisa ng hindi mo alam kung bakit. Ang The Moon card ang nagkumpirma nito, ang mga ilusyon ay nababasag na. Ang mga lihim na minsang itinago sa dilim ay dahan-dahang lumalapit sa liwanag. Napansin mo ba ang mga senyales? Isang kandilang kumikislap kahit walang hangin, isang kantang biglang tumugtog habang iniisip mo siya, isang panaginip na napakatotoo. Hindi ito mga aksidente, Sagittarius. Mga mensahe ito.
Inihahanda ka ng universo sa katotohanan. Ang iyong ruling planet na si Jupiter ay kasalukuyang gumagalaw kasabay ng tadhana, nagpapalawak ng kaliwanagan, ginigising ang mga nakalimutang damdamin, at binubura ang mga harang na dulot ng takot o pride. Ibig sabihin, ang mga lihim ay malapit ng mabunyag. Ngunit paalala ng universo, hindi lahat ng pag-amin ay para masaktan ka, may mga dumarating upang palayain ang puso mo. Sagittarius, taglay mo ang pusong mapagpatawad. Sa dami ng iyong pinagdaanan, natutunan mong ang tunay na pag-ibig ay hindi naglalaho, nagbabago ito ng anyo. Ang mga bituin ay naghayag ng mensaheng naglakbay sa panaginip, sa katahimikan, at sa panahon mismo. May isang taong handa nang sabihin ang katotohanang matagal nang nagkukubli sa kanilang kaluluwa. Ang kanilang mga labi ay nanginginig sa pag-amin at malapit na itong itulak ng tadhana papunta sa iyong mundo. Ngunit bago ito mangyari, hinihiling ng universo na ihanda mo ang iyong sarili. Bitawan ang galit at pait na wala ng silbi. Sindihan ang isang puting kandila at marahang sabihin, "Pinapalaya ko ang bigat upang matanggap ko ang totoo." Ang barahang Wheel of Fortune ay lumitaw, simbolo ng mismong tadhana. Pinatutunayan nito na ang banal na oras ay gumagalaw na. Isang kabanatang nagsimula noon pa ay malapit nang matapos. Kung ang pag-amin na ito ay magdudulot man ng paghilom, pagsasara, o muling pagkikita, isang bagay ang tiyak. Ito ay para sa iyong paglago. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay muling nagsindi ng mataas at matatag matapos ang pagkurap, nangangahulugan itong nagsalita na ang kaluluwa ng katotohanan nito. Panoorin mo ang senyas na ito sa mga susunod na araw, maaaring isang balitang di inaasahan, isang pangalan na biglang lilitaw, o isang katahimikang magdadala ng kakaibang kapanatagan sa iyong dibdib. Kaya manahimik ka, Sagittarius. Pakinggan ang mga bagay na hindi binibigkas. Dahil ang enerhiya sa paligid mo ay hindi na tungkol sa paghihintay, ito ay tungkol sa pagpapahayag. Ang pag-aming iyong nararamdaman ay totoo at mas malapit na ito kaysa sa inaakala mo. Ang pagbubunyag ng pag-amin, Sagittarius, ang lihim na magpapalaya sa iyong puso. Sagittarius, itinutuon na ngayon ng universo ang tingin nito sa iyo, at ang ipinapakita nito ay yayanigin ang katahimikang matagal nang bumabalot sa iyong puso. Ang pag-aming papalapit ay hindi bunga ng biglaang damdamin, kundi ng mga gabing walang tulog, ng guilt na patuloy na bumubulong sa isang tao hanggang sa hindi na niya ito matiis. Matagal na nilang dala ang pangalan mo, sa bawat dasal na di nila natapos, sa bawat liham na di nila naipadala. Ang kanilang katahimikan ay hindi kapayapaan, ito ay parusa. Sa mga baraha, lumitaw ang The Hanged Man, sumasagisag sa isang taong naipit sa pagitan ng pride at katotohanan. Matagal ka nilang pinanood mula sa malayo, nagpapanggap na nakalimot na, ngunit ang puso nila ay hindi kailanman lumayo. Paulit-ulit silang pinapaalalahanan ng universo, mga numerong nauulit, amoy na pamilyar, mga panaginip kung saan muling nagtatagpo ang inyong mga mata.
Hindi ito mga alaala lamang, ito ay mga alingawngaw ng tadhanang hindi pa natatapos. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit kang napapanaginipan ng isang tao, ibig sabihin ay hindi mapakali ang kanilang kaluluwa, naglalakbay ito, hinahanap ka pa rin. At ngayong gabi, narating na ng enerhiyang iyon ang rurok nito. Tapos na ang panahon ng katahimikan. Darating ang pag-amin na ito na may mga kamay na nanginginig at hiningang mabigat. Maaaring hindi ito magsimula sa mga magagarbong salita, minsan sapat na ang simpleng, iniisip pa rin kita, o hindi ko nasabi ang buong katotohanan. Ngunit sa likod ng mga simpleng salitang iyon, ay may unos ng damdamin na matagal nang gustong kumawala. Lumitaw ang Knight of Cups, baraha ng taos pusong pag-amin at tapat na damdamin. Ibig sabihin, ang pag-aming ito ay totoo. Walang manipulasyon, walang laro, isang kaluluwang sa wakas ay sumusuko sa katotohanan. Maaaring umiyak ka, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa wakas ay maiintindihan mo na ang lahat ng dati hindi mo maipaliwanag. Sagittarius, maaaring kabahan ang puso mo, hindi tiyak kung handa ka na bang marinig ito, ngunit sinasabi ng tadhana, handa ka na. Narito ang iyong baraha, Temperance, simbolo ng balance, pasensya, at banal na timing. Natapos mo na ang yugto ng paghilom, pagpapatawad, at pagbitaw, kaya ngayon pinili ng universo ang sandaling ito para ibalik ang katotohanan. Dahil minsan, ang pag-amin ay hindi para buksan muli ang sugat, kundi para isara ito ng maayos. Hindi nais ng universo na manatili ka sa paano kung. Nais nitong makita mong buo ang larawan upang piliin mo ang kapayapaan, hindi ang sakit. Ang taong ito ay maaaring isang dating minahal mo ng malalim, isang kaibigang nagtaksil, o isang kapamilya na nagtago ng lihim para protektahan ka. Sino man sila, iisa ang enerhiya, isang katotohanang gustong lumaya. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabing kapag naramdaman mo ang biglang kapanatagan matapos ang pagluha, ibig sabihin ay tinanggap ng mga ninuno mo ang iyong sakit at pinapadala nila ang kagalingan kapalit nito. Asahan mo ang katahimikan pagkatapos ng pag-amin, hindi kaguluhan. Dahil ang mensaheng ito ay hindi lamang mula sa isang tao, ito ay orkestrado ng langit mismo. Maaaring makatanggap ka ng mensahe sa kalaliman ng gabi, makita ang pangalan nila sa iyong telepono pagkatapos ng mga taon, o maramdaman ang biglang udyok na puntahan ang isang lugar ng mga alaala. Huwag mong baliwalain ang mga senyas na ito, hindi kailanman nagkakamali ang universo. Bawat tanda ay tulay papunta sa iyong pag-unawa. Kaya kapag dumating na ang pag-aming ito, at darating talaga ito, pakinggan mo hindi sa pamamagitan ng galit, kundi ng iyong mataas na kamalayan. Huwag agad tumugon. Hayaan mong saluhin ng iyong kaluluwa ang kahulugan sa likod ng mga salita.
Tandaan, hindi lahat ng katotohanan ay para masaktan ka, may ilan na dumarating upang palayain ka. At kapag muling bumalik ang katahimikan matapos ang lahat ng nasabi, sindihan mo ang iyong kandila. Mahinahon mong sambitin. Tinatanggap ko ang katotohanan para sa akin, at pinapalaya ko ang mga bagay na hindi na akin. Kapag naging matatag ang apoy, malalaman mong kumpleto na ang siklo. Dahil ang pag-aming ito, Sagittarius, ay hindi iyong katapusan, ito ang iyong pagmulat. Ang susunod mong mararamdaman ay kaliwanagan, yaong uri ng kapayapaan na nagdudulot ng paghilom, pagsasara, at marahil isang bagong simula kung saan muling ngingiti sa iyo ang tadhana. Spiritual Guidance Manifestation, Sagittarius, ang ritual ng katotohanan at pagpapalaya. Sagittarius, matapos ang katotohanan, dumarating ang pagmulat. Matapos ang pag-amin, palaging inihahandog ng uniberso ang pagkakataong maghilom. Sa mga baraha, lumitaw ang The Star Card, simbolo ng muling pagsilang, biyaya ng langit, at mga dasal na sinasagot. Ibig sabihin, ang liwanag na akala mong nawala ay bumabalik na sayo. Hindi na ito panahon para magdalamhati sa nawala, ito ang oras para ibuka ang iyong mga kamay at tanggapin ang mga biyayang itinadhana talagang bumalik, ngunit sa bagong anyo. Hinihiling ng uniberso na ihanda mo ang iyong espiritu para sa kaliwanagan at kapayapaan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nilinis mo ang sarili sa pamamagitan ng apoy, fire, at tubig, water, binabalanse mo ang dalawang puwersa, pagpapalaya at muling pagsilang. Ngayong gabi, tinuturo ng mga bituin sa iyo ang isang simple, ngunit makapangyarihang ritual na nagbibigay galang sa dalawang elementong ito. Ritual ng katotohanan at paglilinis. Hanapin ang isang tahimik na lugar, isang puwang kung saan maririnig mo ang sarili mong paghinga. Sindihan ang puting kandila at ilagay ang isang baso ng malinis na tubig sa tabi nito. Habang sayaw ng apoy ang iyong tinititigan, marahang sabihin. Pinapalaya ko ang lahat ng bigat. Tinatanggap ko ang katotohanang nagdudulot ng kapayapaan. Pinapatawad ko ang nakaraan at binubuksan ko ang puso ko sa liwanag. Pumikit sandali at isipin ang banayad na liwanag na bumabalot sa iyo, mainit, ligtas, at mapayapa. Isalarawan ang mga mukha ng mga taong nakasakit sa iyo, hindi bilang mga kaaway, kundi bilang mga guro na humubog sa iyong kaluluwa. Ang pag-amin na natanggap mo, o malapit mo nang marinig, ay hindi iyong pasanin, ito ay iyong kalayaan. Hayaan mong sipsipin ng tubig ang lahat ng natitirang sakit. Kapag umabot na sa kalahati ang kandila, ibuhos ang tubig sa lupa o sa lababo, simbolo ng pagpapakawala. Habang isinasagawa ito, lumilitaw ang Ace of Cups, baraha ng emosyonal na muling pagsilang at banal na pag-ibig.
Ibig sabihin, nagbabago na ang iyong enerhiya mula sa sakit tungo sa kapayapaan. Hindi ka na ang Sagittarius na minsang tahimik na nagdusa, ikaw na ngayon ang Sagittarius na nakakaunawa sa banal na panahon ng universo, ang nakakaalam na maging ang sakit ay may sagradong layunin. Tandaan, ang manifestation ay hindi palaging pagtawag ng bago. Minsan ito ay ang pagbabago ng kung ano na ang naroroon. Ang enerhiya ng pag-amin ay maaari mo nang gawing lakas, karunungan, at kalayaan. Marahang bulongin ng 3 beses. Handa ako sa katotohanan. Bukas ako sa kapayapaan. Kaayon ako ng aking tadhana. Ulitin ito tuwing nakakaramdam ka ng kaba o pagkabalisa. Ang mga salitang ito ay iyong susi ng kaluluwa, nagbubukas ng kaliwanagan at ibinabalik ang iyong sariling enerhiya. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag binigkas mo ang mga salitang puno ng pananampalataya sa tabi ng kandila, dinadala ng apoy ang iyong layunin sa langit. Kapag ang liwanag ng kandila mo ay nagniningas ng mataas at matatag, senyales iyon na narinig ng langit ang tibok ng iyong puso. Ngayon, lumilitaw ang Six of Wands, baraha ng tagumpay at pagkilala. Ibig sabihin, hindi mananatiling lihim ang iyong paggaling. Makikita ng universo ang iyong tapang, at sa lalong madaling panahon ay gagantimpalaan ka nito, maaaring sa anyo ng mga hindi inaasahang biyaya, pagkakasundo, o katahimikan sa iyong sarili. Sagittarius, ito ang iyong sandali para bumangon ng may kalmadong lakas. Ang pag-amin ay hindi para sirain ka, ito ay para palayain ka, para buksan ang puwang kung saan makakapasok ang tunay na para sa iyo. Kaya huminga ng malalim, bitawan ang mga lumipas, at maniwala sa katotohanang ito. Ang iyong kaluluwa ay nasa bagong daloy na, kung saan ang kapayapaan, kaliwanagan, at banal na pagkakaayon ang naghahari. Destiny Reflection & Closure, Sagittarius, ang pagmulat matapos ang bagyo. Sagittarius, lumipas na ang unos, at ngayon ay iba na ang simoy ng hangin. Nararamdaman mo ba? Ang katahimikan na ito ay hindi kawalan, ito ay kapayapaan na sa wakas ay umuupo sa nararapat nitong lugar sa iyong buhay. Ipinapakita ngayon ng mga baraha ang The Sun, baraha ng liwanag, katotohanan, at banal na gantimpala. Ang liwanag nito ay tumatanglaw sa iyo, paalala na bawat luha, bawat tanong na walang sagot, at bawat gabing puno ng katahimikan ay may layunin. Hindi ka pinarusahan ng universo, inihanda ka nito. Kinailangan mong maligaw sandali upang matagpuan muli ang landas na itinakda talaga para sa iyong kaluluwa. Ang pag-aming minsang mabigat sa puso mo ay sa katotohanan ay iyong banal na pagsasara. Ito ang banayad na paraan ng universo upang sabihin, sapat na ang iyong pagdurusa. Natutunan mo na. Ngayon, panahon mo nang mabuhay muli. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nagising kang may kakaibang kapanatagan matapos umiyak, ibig sabihin ay tinanggal ng iyong mga ninuno ang bigat sa iyong dibdib. Patuloy kang ginagabayan ng kanilang pag-ibig kahit hindi mo sila nakikita.
Ang katahimikan sa puso mo ngayon, hindi iyon aksidente. Iyon ay kumpirmasyon na narinig ka ng langit. Sagittarius, pumapasok ka na sa bagong daloy ng kalinawan at kalayaan. Ang The World card ang sumasara sa iyong pagbasa, simbolo ng mga pagtatapos na nagbubunga ng mga bagong simula. Anumang naiwan noon na hindi natapos ay wala ng kapangyarihan sa iyo. Ang mga taong umamin, ang mga katotohanang lumabas, at maging ang mga alaala na minsang nagdulot ng sakit, lahat ngayon ay nagiging mga aral na nagpapatatag sa iyong kaluluwa. Ngunit tapos na ba ang tadhana sa iyo? Hindi pa. Ang enerhiya sa paligid ng iyong tanda ay nagbabago patungo sa pagkakaayon at mga bagong oportunidad. Ang mga bagay na akala mong kabiguan ay hindi pala pagkatalo, kundi banal na pagliko, isang direksyong itinuro ng langit patungo sa mas mataas mong layunin. Kung pakiramdam mo ay mas magaan ang puso mo ngayon, kung mas malalim ang bawat hinga, iyon ay dahil tinanggap na ng uniberso ang iyong pagpapakawala. Ang kandilang sinindihan mo, ang dasal mong ibinulong, at ang kapatawarang inialay mo, lahat iyon ay umabot na sa kalangitan. Ang mga anghel ng iyong mga ninuno ay nagsisimula ng buksan ang mga bagong pintuan ng pag-ibig, kasaganaan, at espiritual na kapayapaan. Lumitaw ngayon ang Ten of Pentacles, simbolo ng kasaganaan, pagkakaisa, at katatagan. Ibig sabihin, ang iyong hinaharap ay hindi na itatayo sa kawalan, kundi sa pananampalataya at layunin. Papasok ka na sa tamang linya ng panahon, kung saan ang pag-ibig ay tapat, ang relasyon ay pantay, at ang iyong kaluluwa ay nakahimlay sa katotohanan. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, marahang sambitin. Nagpapasalamat ako sa katotohanan. Malaya na ako sa nakaraan. Lumalakad ako sa liwanag ng aking tadhana. Habang sinasabi mo ito, imahinahin mong bumabalot sa iyong puso ang gintong liwanag, mainit, banayad, at walang hanggan. Iyan ang biyaya ng uniberso para sa iyo, Sagittarius. Dahil ang pag-aming iyon ay hindi iyong katapusan, ito ay iyong pagmulat. Divine closure, Sagittarius, ang banal na kapahingahan ng iyong kaluluwa. Sagittarius, tahimik na ngayon ang mga bituin, at ang kalangitan ay nakikinig sa tibok ng iyong puso. Ngayon, ngumingiti ang uniberso sa iyo dahil tinahak mo ang landas ng katotohanan ng may biyaya at lakas. Nasa iyong tabi ang mga espiritu ng iyong mga ninuno, marahang bumubulong. Anak, tapos na. Malaya ka na ngayon. Sindihan mo ang isang kandila sa huling pagkakataon ngayong gabi. Pagmasdan mo ang apoy habang ito'y nagiging matatag. Iyon ang paraan ng langit upang sabihin, narinig ko ang iyong dasal. Bawat salita, bawat luha, bawat pag-asa, lahat ay umabot na sa banal. At habang ipinikit mo ang iyong mga mata, naway yakapin ka ng uniberso sa ganap na kapayapaan. Naway ang katotohanan ang maging iyong gabay. Naway ang pag-ibig ang muling tumagpo sa iyo. At naway ang tadhana ang marahang maghatid sa iyo tungo sa lahat ng talagang nakalaan para sa iyong kaluluwa. Tahimik na ang pag-amin. Ngayon, Sagittarius, panahon mo nang muling mabuhay.